Hi guys! Mahilig ba kayo sa mga word games? Tamang-tama kasi meron akong i-share sa inyo na accessible word game na pwedeng laruin sa Android, sa iOS at pwede rin sa P C. Kaso may twist. Kung ano ito, malalaman nyo mamaya. So tara na!
So, ito guys, susubukan natin laruin yung Brailliance.
Start here. Next. Daily puzzle August twenty-sixth. Login button.
Meron siyang daily puzzle. Pwede mag-login pala.
Login button.
Hindi ako nag-login kasi eh. Pero kayo, kung gusto nyong gawin.
Daily puzzle August twenty-sixth, two thousand twenty-four.
So, ito may daily puzzle siya.
Daily underscore puzzle graphic. Daily pu- August twenty-sixth, twenty twenty-four.
Nagsaswipe right na lang ako kasi hindi siya masyadong madaling i-navigate pag-explore by touch.
Next puzzle in one hour.
Meron dito
Start here. Learn the basics and try. Start here.
yung start here. Dito yung ano, pag nag-umpisa ka palang maglaro, merong mga guides, may mga tips and tricks kung paano mo siya lalaroin.
Learn the basics and try.
Pero nandito ako sa beginner.
Beginner play five hundred standard Brailliance puzzles. Can you solve them all? Level thirteen button.
Ayan, dito ako sa beginner level. So, level thirteen na daw ako. So, try natin siya. Double tap.
Exit the menu link.
Tapos, ito yung mga, sandali, tingnan natin.
A choice of graphic. Exit the menu link.
Exit to menu. Ito yung pag dinouble tap mo, mabalik ka lang din dun sa interface kanina. So, mag-right swipe na lang ako.
View stats button.
View stats.
How to play button.
How to play. Ito yung mga controls niya.
Previous guesses. Nothing yet. Guess a word, then check back here.
Previous guesses. Sabagay, wala pa naman tayo hinuhulaan kaya wala pang content yan.
View hints button.
View, view hints. Ayan. Dito natin makikita yung may clue. Siguro kung paano. Pero hanggat maaari, huwag natin gamitin yan kasi syempre, madidefeat yung purpose ng game.
Bad letters. Nothing yet. Guess a word, then check back here.
Bad letters. Dito makikita mo yung mga, kunyari, nanghula ka na ng words, tapos, hin-, wala doon sa pinapahulaan yung letters. So, ito yung parang reminder mo.
Good letters. Nothing yet. Guess a word, then check back here.
Itong good letters naman, syempre, ito na yung mga letters. Dito nalalabas yung mga letters na tama na nahulaan mo.
Current guess. Nothing yet. Swipe right to find the keyboard.
Aha.
Type a word with up to twelve. Current guess. Nothing yet.
Current guess.
Swipe right to find the keyboard.
So, dito na pupunta lahat ng mga, kung may, halimbawa may mga nahulaan ka ng mga words, tapos mali, <laughs> basta nandyan siya. Para siguro reminder din kasi baka mapaulit-ulit mo siyang maisulat.
Type a word with up to twelve dots. Swipe right to find the keyboard. Swipe left for information panels.
<clears throat> So, ito na yung clue. Type a word with twelve, up to twelve dots.
Tap here for Nick. Type a word with up to twelve dots.
Wait.
Swipe right to find the keyboard.
Oo, up to twelve dots.
Swipe left for information panels.
So, dito kasi sa game na to, hindi niya sasabihin kung ilang letters ang kailangan niya. Ang sasabihin lang niya kung ilang dots yun sa Braille. Pero huwag kayo mag-alala kasi yung alphabet naman na nandito, may keyboard dito eh.
Y five dots. Button.
Ayan, gaya niyan. Andito yung pinaka-keyboard niya, tapos at the same time, yung corresponding dots sa Braille, kung ilang dots yun sa Braille, ay sasabihin naman niya.
X type a word with up to twelve dots.
<clears throat>
Swipe right to find the keyboard. Swipe left for information panels.
So, twelve dots daw. Subok lang tayo. Isip lang tayo ng any word. Short words, syempre siguro mga four letters, three letters. Tingnan natin kung palalabasin niya.
L three dots. Button. P four dots. Button.
So, para mag-type ka ng letter, double tap mo lang yung letter. Ayan. Parang nagbe-braille din, di ba yung sound niya? So, ang tinap ko ay P,
A one S three dots. Button. A one dots.
tapos
Button.
A. So, ilan na? four, five dots na tayo.
L three dots. Button.
Tapos, L, L. Yan. five, eight dots na tayo. So, kailangan na lang natin ng apat. Parang mali yung hula ko. <laughs> Pero try natin.
M three dots. Button.
Subukan, may papakita lang ako sa inyo.
N four dots.
Sandali ah.
Button. J three N four dots. Button.
Let's say, kunyari, para lang maging twelve. Yung N, kunyari, ang aking itatype.
J three N four dots. Button. Pound is not a valid word.
O, di ba? <laughs> Hindi siya valid word. So, sinabi niya.
Exit to menu link.
So,
View stats button.
pag sinabi niyang ganyan, kailangan natin mag-backspace.
U three dots. But backspace dot button.
Ayan, hanapin mo yung backspace dot button. Sa taas na yun ng alphabet eh.
U three dots. Button.
Sa tapas,
Pound is not a valid word.
ayun, sa tapat na, ah, sa taas ng keyboard. Yun, yun na sabi niya, not a valid word daw.
Tap here for native keyboard. Edit. Backspace dot button.
So, hanapin natin yung backspace button, double tap din. Yan. Dinilit natin yung N. So,
Exit to M three dots. Button.
subukan natin yung M. Ayun. Ay. Subukan natin naman. Halimbawa, tapos na kayong mag-type ng, mag-type ng letters.
Enter dot button.
Eto na, enter dot button ang i-double tap natin.
Enter dot button.
Mali daw.
Exit to menu link. View stats button.
Tingnan natin kung
T four dots. Y. Exit to menu link. You guessed. Palm. No letters were correct. Try again.
yun lang. Wala tayong tamang letters. <laughs> So, susubok tayo ulit. Pag ganyan, nakiklear na yung mga letters. Hindi na natin kailangan mag-backspace. So, subok pa tayo ulit. Um,
L. Bad letter. Three dots dot button.
so, X na yung P L A, P A L M. So, so isip pa tayo ng ibang letters na pwedeng umabot sa twelve dots. Try natin.
B two dots.
Hmm.
Button.
Ano kaya?
Isip ako, bike? Bike? <laughs> Tignan natin. Parang hindi pa twelve letters yun eh.
I two dots. Button. O three dots. I two J three dots. I two dots. Button. K two dots. Button.
Ay, mag-double tap. Ayan.
E two dots. Button.
Ayan, sumusubok lang ako ng any word. Kahit mas mababa, basta kailangan mas mababa sa twelve. Kasi pag lumalampas, nire-reject din niya. Or basta kailangan pasok ka dun sa sinasabi yung number of dots. Para lang makahula tayo, makachamba tayo ng letters.
Exit to menu link. Enter dot button.
Oh, mali ulit.
Exit to menu link. You guessed. Bike. Letters. I and E were correct.
At least sure na tayo, meron, ng, meron siyang I, meron siyang E. So, isip tayo ng ibang word. Hmm.
N four dots. Button.
Kung, kung pasok na yung four dots natin, twelve dots minus four, eight. eight dots na lang kailangan natin. So, kailangan meron tayong ma-, mabuo pang ibang letters.
Swap dot button. A. Bad letter.
Ano kaya?
One dots dot button.
Mm-hmm.
D three dots. But E. Correct letter. Two dots dot button. R four dots. Button.
So, itutuloy ko lang yung paghuhula ng letters.
D three dots. Button.
Tapos, kayo din, try nyo rin, baka, ma-, baka maisip nyo rin kung ano kayang word ito. Hmm.
C two dots. Button. X four dots. Button. Z four dot X four dot C two V four dots. Button.
V. Vine.
I. Correct letter. Two dots dot.
Try natin.
N four dots. Button. E. Correct letter. Two dots dot.
Ayan. Pag narinig yung tunog na yun, parang, parang sa brailler, kapag nasa dulo ka na, sabihin, nasaktuhan mo yung twelve dots. So, tingnan natin kung tama.
Enter dot button. Superb. Brailliance.
Yun lang, since online lang nalalaro ang game na to, may mga pagkakataon na lumalabas na ng bigla ang mga ads, lalo na kapag yun nahula ang tamang sagot. Sa mga ganitong pagkakataon, pwede namang i-close yung ads, minsan accessible naman siya, o kaya i-close mo na yung mismong app at pag nagbukas ka naman uli ay pupunta na siya sa next level.